Dahil pag nagbigay tayo, hindi na natin kailangang bilangin.
Uy, ano bang ginagawa natin dito? Kanina pa tayo paikot-ikot.
Naghahanap ako ng ano, pwedeng i-donate.
Ido-donate para saan?
Kasi, challenge accepted. Birthday ni Boss M.
Ah! Yung birthday ni Boss M na sinabi niyang ano.
Charity kasi. So, meron tayong isang school na tutulungan at ngayon naghahanap tayo ng pwede natin i-donate dun sa school.
Oo.
Dahil ito daw school na to madalas bahain. So, yung mga gamit nila, pagka binabaha, oo, nababasa, nawawala.
Naging nababasa.
So, nag-iisip ako kung anong pwede natin ibigay dun sa school. At syempre, ito na rin yung regalo natin kay Boss M. Kasi, ayaw na ni Boss na regaluhan siya. Gusto niya, i-donate na lang natin dun sa charity or dun sa school na pagbibigyan natin.
Tara, maghanap na tayo ng pwede nating ibigay.
At dahil nakatanggap tayo ng blessing, kailangan yung mga dumadating sa atin, sinishare din natin yan. Kailangan sa kahit saang pagkakataon o kaya kahit anong pagkakataon na pwede tayong mag-share, mapa-financial, emotional, or kahit ano na pwede natin share kung anong meron tayo, dapat sinishare natin yan sa kahit na sino.
Tama.
Walang ano, walang limit.
Tama.
Walang kinikilala.
Tama.
Maaasahan.
Tama. <laughs> Tara na rito. Tatamaan ka na sa akin. Kanina pa tayo dito, nagugutom na ako eh.
So,
Hindi naman magra-ride at magsiswimming yung mga bata. Bakla ka.
ay, ito shoes. Oh, ito pwede shoes, oh. Ay, ito. Ito, bota.
Oo nga, di ba sabi mo binabaha din, di ba?
Laging binabaha. Oh, para may magamit sila. Pwede to.
Pwede, pwede, pwede.
So, eto na, finally, meron na tayong napiling ibibigay natin dun sa school sa Bulacan. So, Boss M, happy, happy birthday sa'yo. Ito na ang ibibigay natin na mga water dispenser. Bakit water dispenser? Siyempre, kahit papano, mga nauuhaw yung estudyante, yung teacher. So, isa-isa per grade, meron silang water dispenser na libre na yung tubig nila, hindi na nila kailangan magdala ng water. Pagka mga PE nila, pag meron silang co-curricular activities sa school, meron silang libreng tubig na makukuha from sa school na ito yung gagamitin nila, water dispenser. So ito na mga idol, ready na tayo ibigay ito sa Hagonoy, Bulacan bukas. Samahan nyo kami, tara! So syempre mga idol, bago natin malabas yung mga binili natin, kailangan muna nating bayaran. Pero hindi ko na sasabihin sa inyo kung magkano yung babayaran natin dahil pag nagbigay tayo, hindi na natin kailangang bilangin. So bukas mga idol, sama-sama tayo magbahagi ng blessings natin at magbigay sa isa sa school sa Bulacan. Tara, let's go!
Uy, wag na.
Ha?
Wag na. Ito lang yan, oh. Peace. May sukli pa to 999.